Hi guys, good afternoon. May nagsabi dito, sabi niya, basta vlogger may basher. Yes, pag vlogger ka talaga, may normal na na pag nasa social media ka, meron at meron talaga tayong mga bashers. And okay lang yun. <laughs> Okay lang yun. Kasi they help us to grow, di ba? Na mag-grow pa yung ano natin. And kami mga Ga'dang vloggers, shout out sa mga Ga'dang vloggers diyan. Mahirap pa po talaga sa amin kasi hindi talaga kami fluent sa ano. Ako honestly, hindi ako fluent sa Ilocano, hindi din ako fluent sa Tagalog, and hindi din po ako fluent sa English. So, di ba? Lalo na yung mga vlog ko, lahat ng vlogs ko talaga hindi ko bino-voice over. Meron lang mga last month ganun, bino-voice over ko. Pero karamihan talaga, pag yung nasa eksena na, dun talaga ako nagsasalita. Iba yung sa mga ibang vloggers talaga na nagvo-voice over sila, di ba, guys? So, nako-correct pa nila yung dapat ipalitan, ganun, or basta nako-correct pa nila yung pwede nilang i-correct sa mga nasasabi nilang hindi, or hindi pwede doon, or hindi maganda doon, or wrong grammar, o di kaya nahaluan ng Ilocano, Tagalog, or English, ganun. Pero sa akin kasi, kung ano yung sinabi ko, yun na yun. Ang importante, walang masama dun sa sinabi ko. <laughs> Yun. Parang ganun. So, sana maintindihan nyo kung bakit sa mga ibang vlogs ko, guys, na kasi yun nga, hindi talaga ako fluent sa Ilocano, Tagalog, and English. So, kami kasi, di ba, mga Ga'dang. Yeah, Ga'dang po ako. Pero hindi ako pure-blooded Ga'dang kasi sabi ng tatay ko, may ano daw kami, may lahing Majukayong din. Tribo din, ibang tribo din yun. Pero hindi ko alam magsalita ng, ano ba yun, Majukayong, Madukayong, basta whatever that is. Basta ganun. <laughs> Yun lang po. Hindi ako fluent talaga sa mga salitang yun kasi pangalawang alam naming salita is Ilocano, pangatlo Tagalog, and pang-apat is English. Tinatry ko pa yung Spanish. <laughs> Char. So, ayun lang po, guys. Nag-e-explain tuloy ako, ano. Pero yun po, talaga pag nagsasalita ako, lalo na kapag ka hindi natin kasalita or hindi Ga'dang yung kausap ko or hindi Ilocano or, yeah, hindi Tagalog. Basta lalong hindi, pag hindi naintindihan talaga yung Ga'dang, hindi maiiwasan yung magsasalita talaga ako ng Ilocano tapos Tagalog. Lalo na kapag ka Tagalog lang talaga yung kausap ko. Trying hard talaga, lalo na din pagka Englishero yung tao, no? Pero kapag ka kami mga Ga'dang or yung mga Ilocano, especially sa aming mga Ga'dang vloggers, talagang sobra, grabe yung adjustment namin, ano? Kasi Kaming mga Ga'dang, eh, konti pa lang talaga yung mga angkan, <laughs> mga ganun. Basta konti lang ang population ng Ga'dang, guys. So, itatry po talaga namin na i-reach out yung mga Ilocano or Tagalog, ganyan. Kasi, di ba, mas madami yung population ng Ilocano. So, mas madami na naman po ang population ng nakakaintindi ng Tagalog. So, itatry talaga natin, guys, ano, na abutin yung mga ganun. So, hindi pwedeng yung mga viewers natin yung mag-adjust, kundi tayo. Tayo talaga yung mag-adjust. Ano, tayong mga Ga'dang vloggers, kailangan habaan natin yung ano natin, ano, pasensya at yung mga bago-baguhan dyan na nagba-vlog. Siyempre ako, bago-bago lang din. Kaya natin 'to, di ba? <laughs> Kaya natin 'to. Bilang pa lang naman yung mga Ga'dang vloggers eh. Wala pa talaga yung sobrang sikat, unlike sa mga Ilocano, di ba? Madami na talagang mga sikat na Ilocano, mga Visayas, di ba? Madami. Tayo mga Ga'dang, wala talaga eh. So, go lang, di ba? Mangarap tayo na one day. <laughs> Di ba? Wow, mangarap. So, di ba? Kung will naman ni Lord, di ba? So, yun. Yun lang. <laughs> Go, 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 laban lang mga ka-vloggers, especially sa mga kaGa'dang dyan. Okay? Bye!